It's summertime, kaagapay! Usong-uso na naman ang iba't ibang palamig pamatid uhaw. Yung iba bumibili ng halo-halo, saging konyelo, gulaman sa kanto, buko juice, o kaya naman kapag may budget, ice cream. Ako naman mahilig ako sa melon shake dahil refreshing ito. The best ito para sa akin na pamatid uhaw. Kaunting kaalaman, kaagapay. Sabi ng mga expert, kailangan na ang tao ay umiinom ng tubig na hindi bababa sa 8 hanggang 16 na baso ng tubig dahil ang katawan natin ay binubuo ng 60% ng tubig para sa ating organs para mag-function ng mabuti. Sabi nga sa John 19 verse 28, pagkatapos nito nang malaman ni Jesus na ang lahat ay naganap na, sabi niya, upang matupad ang kasulatan, nauuhaw ako. Ang Greek word ng salitang thirst ay dipsa na nangangahulugan ng pagkauhaw o hindi mapanatag o hindi komportable sa isang pangyayari. Dito ipinakita ng ating Panginoong Hesu Kristo na siya ay nagkatawang tao at kagaya natin upang maramdaman ang bawat pagsubok natin sa buhay bilang isang mortal na maging sa pisikal na uhaw ay naiintindihan ng Diyos. Sa palagay mo ba, hindi ka naiintindihan ng Diyos? Ang winika ng Panginoong Hesus na nauuhaw ako ay isang paalala sa atin na maging siya ay nakaramdam ng pagkahirap. Ang kanyang journey noon habang pasan niya ang mabigat na krus, paglalakad habang nasa init ng araw, panghihina sa kanyang pisikal na katawan dahil sa hampas at hagupit ng kanyang naranasan. Huwag kang mabahala, kaagapay, dahil ang uhaw na nararanasan mo ay kayang pawiin ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang pangako niya ay bukal ng buhay, bukal ng pag-asa na nakakaalis ng uhaw, at siya ang magre-refresh ng iyong uhaw na hindi kayang pawiin ng mundo. Ito ang inyong kaagapay sa 702 DZAS. Ako po si Kuya Bry.